Police Major Jose Mark Anthony Isolgano, PP8 Nabas PNP. Sir, ano pong development sa case dito sa Barangay dito sa nangyaring krimen?
Yes sir, bali nagkaka-conduct tayo ng backtracking ngayon sa mga CCTV sa area and then the same time na kumukuha tayo ng mga testimony o mga statement po doon sa mga tao doon sa area regarding doon sa prior yung pagkawala po ni kuan po nung victim natin. Nag-request na rin po tayo ng autopsy po. So kanina umaga and then waiting na lang po tayo kay Dr. Fuentes po regarding sa autopsy naman po para malaman natin yung cause of death po nung kuan.
So wala pang pinalabas sa autopsy result?
Well, yes sir, hindi pa na-conduct ng autopsy, sir, pero may request na tayo doon, sir, and I think kanina nag-coordinate na si Doc Fuentes po, sir. So maybe bukas po ng umaga or hapon magka-conduct na po sila ng autopsy, sir.
Oo. May na-invite po tayo ng mga ano po, person of interest?
Yes sir, may person of interest tayong kinausap regarding yun sa kwan, sir, na yung prior ng pagkawala, mga nakasama ni kwan po nung victim po natin. But again sir, these are person of interest pa naman, sir. Kinukuha lang natin yung statements or alibis nila kung ano nangyari, kung saan sila na nung nangyari yung insidente, sir. So hindi pa natin ma-establish yung mga kwan, sir, yung talagang suspect natin po.
Oh, pero may connection sila doon sa krimen?
Yes sir, initial sir, mayroong kwan, as per yung family nung kwan ng victim, siya daw yung last na nakita na magkasama sila. Pero yun nga sir, during the conduct namin ng backtracking, medyo sira yung CCTV doon ng barangay doon sa may kuan, sa may area which is nagtatambay si yung victim natin. The same time, yung dito naman sa may barangay hall, mayroong dalawang CCTV dyan na private po but hindi rin po makita doon sa CCTV. So all other po na mga entry points papunta doon sa swamp na po yun is wala na pong CCTV kasi yung bahay kasi doon is usually mga ang nakatira doon is mga mangingisda diyan sa may Pakilawa po. So wala talagang naka-establish po ng mga CCTV po.
Oo.
Major, how about po doon sa cellphone ng biktima na pinaghahanap ng pamilya?
Yes sir, yung cellphone po, hindi pa rin natin malocate yung cellphone, sir. Actually, nag-sweeping na rin po yung barangay doon sa malapit sa area para makita yung cellphone. But yun nga sir, wala pa tayong development doon. But meron po tayong mga ginagawa sir na hakbang po para makuha natin yung cellphone. Actually, yung person of interest po si una, Is merong kahawig na cellphone na binebenta. That's why yung mga ibang person of interest na kuan. Kaya yun yung kinausap natin yung mga kahawig. Pero later on, nakita natin na ibang model, o nagkuan naman yung family na ibang model daw yung kuan. Kaya so, but yes sir, pero may mga kuan pa sir, may nakasama rin kasi yung victim natin na hindi taga Nabas sir, which is yun din isa sa mga person.
So hindi yun, sir.
Marami tayong tinitingnan ang kuan sir, eh, mga person of interest po ngayon po.
Ngayon, ilan yung person of interest na hawak po ninyo ngayon?
Yung kuan sir na pakuha na natin dito is yung isa sir, yun yung nandito kanina doon sa barangay hall, yun yung kinausap natin.
No.
Yes sir.
Pero may sinasabi, may nakatakas pa daw na isa.
Yung isa sir is yung kapatid lang niya kasama niya, pero hindi yun kasama dun sa kwan.
Hindi naman yung ano.
Yes sir. Siguro natakot lang siguro nung time na in-approach siya.
Kaya tumakbo.
Kaya medyo tumakbo nun sa may kanpalayan. Pero either yung napapunta natin dito sa station sir, yung inimbitahan natin yun yung isa sa mga POI natin sir.
Na-establish na sir kung ano ba talaga ang nangyari nung gabi na sinasabi na talaga bang totoo na sumunod itong babae sa kanyang nakachat?
Yes sir,
Aha.
yun din sir, nahirapan din kasi masyado daw masikreto ito si kuan victim natin. Hindi kahit mga kapatid niya sir, hindi alam kung sino yung mga kachat niya. So but based dito sa kuan sa testimony naman ng isang kamag-anak din nila sir, during 15 tsaka 16 sir, meron siyang kausap dun sir na kuan, kachatmate daw niya sir. But hindi lang talaga natin makuan ngayon sir. Hindi ko pa masabi ngayon sir kasi yun nga, ongoing pa yung investigation natin sir.
Itong person of interest natin, malapit din sa victim?
Actually hindi sir, hindi sila kuan. May doon lang chat sa kuan lang, sa Messenger lang sila nagkukuan sir, nag-uusap.
Di magkakilala?
Pero kilala po ng family yung person of interest ngayon dito?
Yes, hindi nila totally kilala pero namumukhaan nila kasi pumupunta-punta daw yan doon sa kuan.
Sa bahay ng victim.
Nagmi-meet sila, yes po.
Oh.
Hindi po sa bahay, diyan lang po sa labas kasi nagmi-meet sila po nung kuan.
Parang nagkikita sila.
Yes po, yes po.
Na-establish na natin sir kung ito ba siya ay sinundo or ano nangyari nung gabi na yon na siya saan?
Or nakipag-meet up.
Yes sir, during, yun nga sir, ang sabi ko kanina is during 15 and 16 sir, pumunta doon yung POI natin dito sa may kuan, sa may bahay, malapit sa bahay na dito sa may labasan, dito sa may highway.
Oo.
Doon daw yan sila nag-usap, minsan nakikita ng mga kapatid. So during 15 nakita nila, and then 16 yung before na kuan, before na wala si kuan po yung victim po natin.
O ganun po.
So dito sa person of interest na ito, hindi naman to minor.
Actually sir, inaantay lang namin yung birth certificate niya, sir, kasi during sa pa namin pag-imbita, hiningi na namin yung kuan niya. So inaantay lang namin, sir, but initially, sir, minor yung kuan natin.
Oo. Ah, minor yung person of interest.
Yes, sir. Yes, sir, pero hindi pa natin makuan kasi inaantay pa natin yung birth certificate niya kung talagang minor siya.
Oo, pero parang may partner siya dun sa may malapit doon.
Yes, sir, based dun sa kuan natin, meron siyang partner. Yun yung pinuntahan namin kanina, sir, sa may barangay Rizal po, sir.
Oo. Rizal.
So, pero kinonfirm lang naman natin yung whereabouts niya, sir, dun sa partner niya kung
Mm.
Ah, pero yung tong partner niya, wala namang connection dito.
wala, sir, walang connection niya, sir.
Mm.
Bali, kakapanganak lang nun, sir, kaya tinanong lang natin siya para ma-establish natin yung alibi ni Kwan, sir.
Mm.
Kung totoo ba talaga na Kwan, yung mga alibis ni POI natin, sir, during the testimony, yung nakausap natin siya.
Mm.
Pero sa pag-interrogate niyo sa kanya, may sinabi ba siya, inamin, may tinuturong suspect? O,
May mga alibay siya, sir, na sinabi, yun nga yung iniisa-isa namin ngayon.
Hmm.
So may mga binoto sa pangalan na nandun siya, yun yung iniisa-isa namin ngayon. And yun nga, inuna na namin yung isa sa kwan, yung dun sa kwan, kalibin niya po.
Pero hindi niya sinabi na siya yung pumatay. Wala.
Hindi po, hindi niya sinabi.
Pero may tinuturo siya.
Wala po siyang tinuturo.
Wala rin siya.
So, yun lang, kina-counter lang natin yung kwan niya, yung alibi niya po ngayon, as of now po. So, ongoing pa rin yung investigation natin.
Pero kayo, may tinututukan pa kayong iba maliban sa kanya?
Iba po, ah.
May, yun nga sir, mayroon kami mga person of interest pa, sir, but again, hindi ko muna yung pwede i-divulge, sir, for the kwan, sir, para hindi makakuha na hamper yung investigation po natin, sir.
Opo.
Isa pa lang yung person of interest na na-invite.
Ang nakausap natin, sir, isa, yes sir, isa pa lang.
Okay. Pero may target pa kayo.
Mayroon pa kami isa, sir, na kwan.
Oo.
Based din sa kwan na, sir, na nakapunta na rin daw diyan na kwan, na nagmi-meet sa kanya.
Hmm.
Ah, so maliban sa kanya, may iba pang na-meet up itong babae.
Yes sir, based din po sa testimony rin po kwan, na binigay na information sa atin ng family niya, sir. Kasi nakikita rin daw niya yung isang lalaki na pumupunta din daw dyan, sir. Actually, mga dalawang beses na din nila nakita din po.
Sa autopsy, so may mga initial ba kayo nakuha doon sa SOCO?
Wala pa tayo pa, sir, kasi bukas pa siguro mag-start yung kwan natin sa autopsy, sir.
Pwede pa malaman kung ginawa talaga.
Yes sir, hindi pa natin ma-establish, sir, kung kwan. Kung ba talaga or kwan.
Pero walang part ng katawan na may mga
May, yung during pag-process ng SOCO dun, sir, meron siyang bruise dito, may mga bruises siya dito sa likod and then dito sa may sa left, I think sa left ear niya ata, sir.
Visible.
So, pero yun nga sir, antay lang natin yung kwan, yung autopsy ni Doc Fuentes.
Yung official na resulta talaga.
Yes po, official po natin. Yes sir.
Pero yung cause of death niya,
Hindi pa natin ma-establish, sir, after pa ng autopsy po, sir.
kasi mababaw naman yung tubig, hindi naman.
Yes sir, based din po sa kuha namin sa barangay, sir, lampas tao yung tubig nung time na yun, sir, nung gabi na yun. So nung pagdating lang namin doon hanggang lampas, paa na lang siya. Pero ang sabi ng mga tano doon nung gabi, sir, is mataas na yung tubig doon sa kuha na yun, sa swamp area na po yun.
Since na nawawala yung cellphone at gamit ng biktima, may posibilidad na pagnanakaw rin ang motive ng ano, suspect.
Hindi yun nga sir, hindi pa natin makon sir, ongoing pa yung kuwan natin sa investigation natin sir. So baka later on sir maka-update kami regarding dun sir.
Mhm.
Sir, bale sa ilang percentage na po yung ano niyo, masasabi natin na yung naabot niyo sa pag-imbestiga po sa nasabing kaso?
Actually sir, nasa tingin ko siguro nasa mga 40 to 50% na
Hmm.
Hmm.
po yung kuwan natin. Kasi ang
Malapit-lapit na rin.
Hmm.
importante lang kasi kailangan natin yung kuwan eh, yung concrete na evidence kasi.
Mm.
So yung mga nakukuha natin ngayon is puro circumstantial, which is hindi tayo pwede, mahirapan tayo mag-file sa court, i-dismiss lang. So
So walang witness pa na.
yes sir, wala pa tayong makuha talaga na nakita sila na
Mm.
Hmm.
magkasama dun mismo sa area na yun sir.
Mm, mm.
So
Pero patuloy pa yung pag-backtrack ng CCTV?
Para
yes po ma'am, may isa po kami nakita before kami pumunta dun sa may Rizal po, may nakita kami mga pwede, possible na pwedeng daanan din po, and then merong CCTV.
Hmm.
But again, hindi pa natin na-view, magre-request pa lang kami for viewing po.
Oh.
Mm.
Eh, yung mga circumstantial evidence, sir, ang mga ano ito,
Mga testimony lang po na kuwan na yes sir.
ayun lang sa mga like itong inimbestigahan natin.
Yes po, yun lang po muna. Yes sir.
Mm. Kung sakaling maka-log in siguro ang mga pamilya 'no, sa Facebook account ng victim, malaking bagay talaga siguro 'no?
Yes sir. Yes sir, actually hinalaghog nila kasi nag-usap kami ng family noon, I think kahapon regarding sa kuan, baka naiwan niya yung o nasulat niya sa mga notebook niya yung mga password
Hmm.
Yung kaso.
o email niya ng Facebook po sir.
Oo.
Hmm.
So hinalaghog na nila kanina, wala talagang makita.
Oo.
So
Hala.
importante sana yon yung kuan, cellphone na yun kasi makikita natin yung convo doon kung sino talaga yung
Mm.
Oh.
kasama niya o ka-meet up niya nung time na yun po.
Opo.
Yung mga kaibigan niya po walang naisabi sa
Wala din po, ongoing din yung kuan ng kuan natin kasi nag-assist din yung WCPD natin dito sa investigator on case natin.
Hmm.
So ongoing rin po pagkuha niya ng testimony sa baba. Kung makikita niyo may mga
Mm.
iba diyan na mga pamangkin, mga kuan, at least kinukuha lang po kung ano yung kuan pwedeng maitulong dun o information na pwedeng maitulong po dun sa kaso natin.
Opo.
Sige. So finally siguro sir, baka may gusto kang mensahe sa mga may alam dito sa kaso na ito. Ito, bukas yung ating Nabas PNP para sa karagdagang mga information na makukuha natin sa kanila.
Yes po sir, gusto ko lang pong ma-inform yung public po, any information po regarding dito sa incident na to, pwede kayong lumapit po dito o tumawag po dito sa police stations namin. Open naman po yung police station namin para po mabilis na ma-resolve o ma-solve itong case na to. At reminders na lang din po dito sa mga kuan po, mga parents din po. So, wag na nating hayaan po yung mga anak natin, lalong-lalo mga minor, mga bata pa na hindi na gumala ng mga 10 oras ng gabi.
Mhm.
So, baka kung ano pang mangyari, masundan pa itong mga insidente na ito po.
Sige, maraming salamat, no? Police Major Jose Bart Anthony Isolga, Chief of Police ng Nabas sa PNP.
Salamat, sir.